Hello mga kabibe! Today's the day, the big day for Brix! Not only for Brix but also for Malaya Dance Theatre dahil ngayon na po yung araw na pinakahihintay nilang lahat, which is ang Sayaw Pinoy! Yes! Kasama nga po sila. Isa po sila sa mga kalahok ng sa kategoryang Contemporary Dance Competition ng N C C A Dance for Sayaw Pinoy. So ayun, so excited na ako. Sobrang alam kong pinaghandaan nila to ng sobra dahil ilang buwan pa lang, bago pa nga lang kami umalis papuntang Hong Kong, pinagpa-practicean na nila, binigay na nila yung best nila, effort na effort kumbaga. So ayun, excited na ako kasama ang buong pamilya dahil kami ay pupunta ng Metropolitan Theater dahil sila ay mapapanood na natin. At ito nga pa pala ang pinakauna ko mapapanood si Brix sa entablado. So excited na po ang lahat. So ayun, excited na ako kasi ngayon pa lang ulit ako makakapunta ng Metropolitan Theater. At syempre, kung ako sinuportahan nila sa aking pagtatanghal sa PETA, syempre susuportahan din natin ang ating best friend sa kanyang passion, sa kanyang pinakamamahal na contemporary na competition na to. Syempre, ang kanyang pagsasayaw. So, ayun! Excited na tayong lahat! Excited na ako! So, wala pa akong tulog. Alam ko may pasok pa later. Kaming dalawa, actually, may, wala, may pasok pa kami. Pero, gora lang, laban lang para kay Brixton, para sa Malaya. Alam ko, manalo matalo, binigay niyo best nyo, magaling kayo, puso ko, magaling kayo, sa, sa puso ko, magaling ka, Brix. So, ayun, excited na talaga ako. <laughs> And, ayun, four P M daw mag-start time check. It's one P M. So, kailangan na natin mag-prepare kasi wala tong ticket, first come, first serve ang papunta doon, ang, ang magiging seat plan doon. So, ayun, sana makapunta tayo at makaayos tayo ng, uh, makahanap tayo ng magandang pwesto kung saan pwede natin mapanood ng kitang-kita si Brix. So, tara na! Samahan niyo na ako in three, two, one! So, hello guys! Nandito na kami sa Metropolitan Theater. So, ayan, nandito na po yung mga tao sa labas. Um, hindi pa nag-i-start na magpapasok. So, three thirty daw ang open house. So, ayan, kasama ko si Mother at saka siyempre si Maika. Ayan na tayo. Tara! So, punta natin si Mother. Ano masasabi mo kay Brix?
Ha?
Ano masasabi mo kay Brix?
Galingan mo, anak.
Ah! <laughs> Yun lang?
Siyempre, masaya.
Kasi?
Nandito ako ngayon, mapapanood ko siya.
<laughs> So, yun na nga, kina, kinakabahan na kami. Ito na nga, nag, naipila na. So, ayan. So, ayan na.
Eh, nasusuka Basta galingan mo, galingan.
Four lines na yan.
Ah, true. Galingan mo, B. Siyempre, kailangan din natin, ano, i-congratulate din at in advance uh, si Brix.
Para manalo ka.
Siyempre nila si Brix pati ang Malaya. So,
Kasi
Mga wala kaming tulog pero andito pa rin kami. So, yan.
Thank you, ate.
Pumipila pa lang. Ah, so, let's go! So, ayun guys, nandito na tayo sa labas ng Metropolitan. Ay, actually, sa, nasa loob na pala. Nakapasok na kami. Yung mga iba nandun pa sa labas kasi nga, um, di pa nag-open. So, since P W D tayo, so nakapasok tayo, priority din naman nila yung mga may ganun na ano, di ba? So, at least, dito na tayo sa loob, malalamigan na na tayo. Waiting na lang tayo mag-start. And then, yun, excited na ako kasi pang twelve daw pala sila Brix. Si Mother, oh. Mother! Hello! Hey, excited na. C R ka na. So, ayun, nakapag-C R na rin kami sa wakas. So, so hi guys, nandito na kami sa loob. Kasama na natin si Mother, si Micah. At ito tayo. Ayan. So, maganda naman yung pwesto natin. Kasi mapapanood natin, ang, ang mahalaga ay mapanood ang Malaya Dance Theatre. And syempre, ang aming Brixmon. So, excited si Mother, oh.
Yeah. Ayo.
<laughs> Actually, kinakausap niya ako. Sabi niya, nakatulog na ba yun? Hala, ba't di pa siya natutulog or what? Ganun, ganun, ganun. Sabi ko, nakakatulog yun sa office.
Oo, nakatulog.
<laughs> Hindi, hindi, hindi siya nakatulog. Kunti lang tulog niya. Lagi naman kasi dire-diretso araw-araw. Mula Lunes, ay, hindi, mula Sabado hanggang ngayong Friday, di pa yan nakakatulog ng diretso. Kasi nga, grabe yung effort, yung sayaw pa lang, yung binubuhos na energy, yung pagmamahal nila, lahat sila, lahat ng dancers ng Malaya, dito sa Sayaw Pinoy, the N C C A National Dance Competition. Ay, so excited for them. So, ayun. Good luck, Ma- Malaya Dance Theatre. Good luck, Brixmon. <laughs> At least maganda yung pwesto natin. See you.
Galingan mo.
Galingan mo, B.
Galingan mo. Kailangan mo manalo.
Lumalaki mata ng aming mother. <laughs> Paano, paano?
Mm.
<laughs> So, ayun, guys. So, ayun, guys, lumipat tayo ng upuan dahil pinalipat kasi um, para sa mga performers daw doon. So, ngayon, kasama namin si Mami ni Reggie from Ma- Malaya.
Hello.
Hello po.
Hello.
<laughs> Ayun, tinawag kami actually, nandito talaga ako. <laughs> So, ayun. Ano pong masasabi niyo kina Reggie tsaka Brixmon at Malaya?
Go, go, go!
<laughs> Sobrang supportive ni Mother.
Kayang-kaya nila yan.
Kasi, um, ano oras po kayo dumating?
Maaga pa. Siguro past one lang. Past one.
One? Grabe.
Hindi namin kinaya traffic pero one o'clock pa yan, dito na kayo.
M R, ano, L R T naman kasi.
Nagganong kami taxi po.
Ha?
Hindi kami marunong pumunta dito.
Traffic talaga yan. L R T, baba ka na Central. Lakad mo. Dito na.
Hmm. Ayun, wala ang signal. Kaya aming mother namang isa, oh, tuliro. <laughs> Hindi kaya walang signal. <laughs> Ang sad na siya, oh.
Wala, wala, oh.
Hello. <laughs> So, ayun. So, ano na?
Okay lang, okay lang. Okay lang.
Para kay Brix.
Mm-mm.
<laughs> So, ayun, nakita namin si Brix. Ayun siya. Brix! Galingan mo! <laughs> Ayan na guys. Ayun na yung mga, ano, Malaya. Hi guys! So, welcome to my vlog! <laughs> And with Dance, Malaya Dance Theater. Ayan si Brix. Ikaw, ikaw, ano lang opening mo?
Hi guys sa vlog.
Grabe, grabe talaga natutuwa kami kasi nakita na namin si Brix. Ay, kilig, kilig, kilig na kilig ang mother, oh. Sabi niya, bakit daw ganun yung tsura ni Brix? <laughs>
Nagbago, nagbago yung mukha niya.
Si, si mother, oh. Uy, masaya siya nakita si Ano masabi mo nakita mo sila, mother?
Ay, wala lang. Kasi maano yung makeup nila.
Yung makeup. Bakit po? Natatakot kayo sa makeup?
Hindi naman. Ano lang. Ano ba tawag? Ngayon ko sila nakita na nag-makeup ng ganyan.
Ha?
Iba yung ano, itsura dahil sa makeup.
Ay. Ha?
Nag-iba ang itsura dahil sa makeup.
True. <laughs> Pero, ayun. Ayun siya, oh. Ayan. <laughs> Sumisilip pa siya, no? Sumisilip pa siya. <laughs> So, ayun.
What's up guys? Hello. Nandito tayo nga sa Metropolitan. Waiting tayo sa ating performance later. Kasama natin yung Malaya. Kaway-kaway kayo dyan mga Malaya. Hey! Hi Mister Matt. <laughs> Hello guys. Kaway-kaway kayo guys sa vlog. Andun yung supportive nating friend. Ayun.
Guys, babanggitin muna yung entry number, kalahok labing apat. Saka palakpak.
Ano daw po yung labing apat sabi ni Reggie?
Ayun na nga guys.
Pang, basta pang fourteen tayo.
Focus muna tayo ka. Bye!
Metropolitan Theater. Ito ang Sayaw Pinoy, the N C C A National Dance Competition.
Yun na nga guys, nag-umpisa na. Nilalamig ang mother. Nilalamig siya, kaya dumidikit siya sa...
Ma- madilim, madilim, madilim.
Okay na yan. So ayan, nag-umpisa na.
Welcome, friends, ladies and gentlemen. Today we are celebrating Sayaw Pinoy twenty twenty-four, where the rhythm uh, of our culture and the grace of our heritage takes center stage. This year's competition brings together the finest dancers from across the nation, each ready to showcase the rich tapestry of contemporary dance. Together we celebrate the vibrant spirit of the Filipino artistry and the timeless beauty of our stories told through movement. In Sayaw Pinoy, winning is only incidental. What truly matters is that we are here to share our love for dance, to express our creativity, and enjoy every moment to this journey. Dance is a gift we give not just to ourselves, but to our audience and our communities. This stage unites us in a shared experience of movement and expression. I encourage you to dance with all your heart, not for the trophy, but for the joy of creating and sharing something beautiful. So let's enjoy Sayaw Pinoy twenty twenty-four.
Kalahok bilang labing apat.
Let's go, Malaya! Ayun guys, tapos na yung ano, part nila Brix. So, tulog na ang aming mother. <laughs> So, ayan na. Nakakatawa kasi sobrang first time ko makita siya na sumayaw sa entablado. And sobrang proud ako sa best friend ko. Sobrang proud ako sa kapatid ko. Ayan na siya, oh. Ayan na siya. <laughs> Ay, ito na siya. <laughs> Ayan si Brix, oh. Ayan si Brix, oh. Ayan. Hi. Ayan siya.
Lalawigan ng North Cotabato. Kalahok bilang labing apat, Malaya Dance Theater mula sa lungsod ng Quezon. Kalahok bilang labing lima, I N N H S Sinamar. Mula sa pinagsama-samang kolaborasyon ng lahat ng miyembro ng inyong pambansang komite ng sayaw, umindak, humataw, gumalaw sa saliw ng sayaw.
This is it, guys! The announcement of Sayaw Pinoy Contemporary N C C A Dance Competition! Excited na ako! Uh, let's go, Malaya Dance Theater!
Also, we're very fortunate to have with us in this competition,
Ayun. So, nagta- masaya na. Nasisigawan ng lahat. Samantala, ang mother ko tulog pa rin.
we have Madam Edna Vida.
Tulog din ang anak. Ayan. Tulog na si Brix. Ito, oh. <laughs> Ayan. So, pagod na ang beshi ko. Ayun. So, manalo matalo, magaling pa rin ang Malaya Dance Theater. Yun ang mahalaga. At sobrang binigay nila ang best nila.
And ladies and gentlemen, the mother of Sayaw Pinoy, Madam Shirley Halili Cruz.
Puso't kaluluwa. Buong puso nila sinayaw ang kanilang ibinahagi ngayong araw. Yee! Excited na ako! Let's go, Malaya!
Led by our S G B. <laughs> May S G B. Para wala nakakita.
Ano ba name ng ano nila?
Muli, ako ay nagpapasalamat sa inyong partisipasyon.
Anong name?
Malaya.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Malaya Dance.
Lahat kayo ay magagaling. thirty-six new creative works judged by our prominent judges here. Sa inyong lahat, we are overwhelmed with your participation. Maraming maraming salamat from the bottom of our hearts. And our fifth place.
Receiving twenty thousand pesos and a highly specialized, customized Sayaw Pinoy Trophy. This year's fifth place for Sayaw Pinoy Contemporary Dance Competition goes to Guangming Dance Project! Group number four. Our fourth place, receiving thirty thousand pesos and a customized Sayaw Pinoy Trophy. Our fourth place is performer. Performer number. Performer number five, Matalukaring Dance Crew! From Bayambang, Pangasinan, Region one. Ladies and gentlemen, receiving forty thousand pesos and a customized trophy. May we request Madam Corinne? Our third place is group number. We have group number number one, Teatro Ambahanon, who will be this year's second place.
We have group number, group number twenty-eight, Hugis Dance Project! Champion for this year's Sayaw Pinoy, the National Contemporary Dance Competition.
Parang ano, galing lahat probinsya.
Muli, on behalf of the National Committee on Dance, we sincerely thanking everyone for joining in this prestigious competition.
Parang galing lahat probinsya.
Our champion is group number, group number twenty-nine, Tanghalang Hapon sa Kartilya ng Katipunan. fifty-seven hip-hop groups will compete for the Sayaw Pinoy National Hip-Hop Dance Competition. Muli, magandang gabi at maraming salamat sa inyong lahat.
Sobrang grabe. Ang, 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 grabe bigatin ng mga kalaban nila, Brix. Pero alam ko lahat na mananalo deserve din. So, grabe. Deserve ng lahat. Gagaling nila. Saludo ko sa lahat ng mga dancers. Kasama namin si Brix! Congrats pa rin! Congrats! Ba't ganyan naman?
Itim na mata ko.
Ha?
Ang itim.
<laughs> Papasok siya sa office, ganyan ang mata niya. <laughs> Ay, sasabi mo kay ano, Brix mo, halika. Okay lang yan. Ay! <laughs> Ay, yung dalawang mag-ina, tulog kanina. <laughs> Ayan, congrats pa rin. Galing nyo.
Magagaling lahat, actually. So, sana kinuha, kinuha man lang sana kada sampo, no?
Oo nga, eh, galing, nahirapan din ako.
<laughs> Mga taga-probinsya. Oo, may laban naman lahat. Maraming magagaling.
Totoo.
Isang ano nga yan eh, uh, makasayaw ka man lang sa Sayaw Pinoy, malaking privilege na yon.
True.
So, lahat naman deserve naman manalo. Kaya lang, talagang hanggang lima lang.
Totoo. Lima lang. Ayun na, thank you, tita, sa time. God bless you.
Bye-bye!
Ayaw magpa-bless ni tita eh.
Bye-bye!
<laughs> Sige na, bye-bye. Ayun guys, so hintay na lang natin siya si Brix dito sa labas. So ayun, sobrang proud pa rin ako sa kanila. Lalo lalo sa aking beshi. So, yun, ang sobrang lamig. So dito muna tayo sa labas. Ayun, nagpipicture pa yung mga tao-tao sa... Ay, naambon. So ayun na nga tayo guys. Nakakatuwa! Kinikilig ka?
<laughs> So ikaw, Mama, ano masasabi mo kay Brix sa Malaya?
Okay lang, magaling pa rin naman sila.
Diba? Sobrang ang hirap, ang hirap.
So, sobrang daming magagaling eh. Ang hirap mamili kasi lahat sila magagaling.
Mm-mm. Totoo. Saka binuhos nila lahat yung ano, yung yung pag, yung pagod, yung effort nila, talagang pinakita ng pagmamahal sa pagsasayaw. So ayun, antayin na lang natin si Brix at babush! So ayun guys, nandito na tayo sa Shakey's. Syempre, uh, mini celebration pa rin, diba? Hey! <laughs> Pagod na pagod ka? What can you say about, what can you say about the competition, the Sayaw Pinoy?
Masaya, na nakakapagod.
Ha?
Masaya na nakapagod na nakapuyat.
Grabe yung eye bags mo.
Baliw yung makeup yan.
<laughs> Patingin. Ay, oo. Pero, pero parang pinaghalo. Mother! Mother! Oh, ayan. Hello. Yan si Maika. Maika Tuok. <laughs> Still, di ba? At least, binigay niyo puso at kaluluwa niyo dito. Kaya congrats pa rin, te. Sana naman may energy ka mag, ano, maging happy.
Pagod-pagod na ako.
<laughs> Oo, kumakain na siya.
Plastic ko pa yung sarili ko.
Ayan. Pero what are your expectations today? Wala naman. Talagang go with the flow ka. And I think naman, kita naman kasi yung ano, the way mo naman sumayaw kanina, the way na makasama, sobrang saya mo. And it, um, what do you feel na going back sa entablado, not as a performer, but as a, ano, as a contestant?
Masaya. Walang kaba.
Kinakabahan ka pa rin?
Siyempre.
Hindi, kasi syempre,
Hello po. Um, ito nga po.
nasa Shakey's tayo, guys.
So, yung may check po ay po yung ano, yung nasa
So, yes, so, ayun guys, tayo ay kakain na. At ito na rin yung ending natin dahil sobrang gutom na mga persons. Wala pang tulog. Ayun, kakain tayo dito sa Shakey's. Thank you for your the treat. Ah, wala na, gutom na talaga siya. Mother, eat na. Mm. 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 So, ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood nitong uh, video na to. Kung nagustuhan niyo to, please like this video and don't forget to subscribe. So, bye guys! Bye! Congrats again! <laughs> Bye-bye! Go, Micah! Go, Micah! Go, Micah! Yes.